Malaki, ha? Galing. Malaki pa yan. Hindi yan puputok sa inyo pag yan ni maliit. Yan, pwede na yan, anak. Pwede na yan. Yan. Yan, yeah, pwede na yan. Pwede na yan. Dyan, Loy. Sige, tali niyo na. Tali. Ay, ah, hindi yan. Maliit yan. Oo, tali niyo. yung kaya. O, paputokin sa kuwi. O, paputokin mo na. Natali mo na? Papatali ka mamaya. Nakatali na ba? O, oh, paputokin na! Ganon! Okay, paputokin. Puwet, ha? Okay, yan. O, oh, tulungin yung pagtatali. Yung marunong. Putokin. Eh. <laughs> Yun! O, isa! O, isang putok lang sa isa, ha? Isang putok lang sa isa. Yun! Game! Okay. Isang putok lang, ha? Isang putok lang. Isang putok lang. Oh, isang putok lang. isang putok lang. Yon. Hoy, wala ay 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 di pumutok. Palubuin mo. ito. Sige, tapos sa grupo. Kapatok eh. Ay. O, taposin nyo. First. O, namaya. O, o, o. O. putok Putok! Putok! Mamaya! Mamaya! amaya Tama nga. O, Iyo!